Ayan, maganda. Ay, pala. Ayan, magandang hapon mga katrabaho. Nandito tayo sa bayan ng Magalang. Ito yung mga sakay natin, yung PVC ceiling, no? Nakabili na tayo mga katrabaho dito sa ating project. Ayan, mamaya ito, ganda ng bundok ng Arayat dito mga katrabaho. Nandito tayo ngayon sa Magalang, ano? Ang puntahan natin dito sa Barangay San Agustin sa bayan ng Magalang. Mga katrabaho, at least kahit paano meron tayong update dito, papasok mga katrabaho. Ayan, magandang hapon mga katrabaho. Ayan, nandito tayo sa Barangay San Agustin dito sa bayan ng Magalang. Ito yung dating binubungan natin ng mga katrabaho. Matagal na rin, no? Siguro halos sa mga nasa 3 years na yata ang nakakaraan mga katrabaho. Ngayon ay nagbalik muli tayo rito para ayan, nagpalit tayo ng ceiling, no, mga katrabaho. Dati ang ceiling nila rito or kisame ay mga ang ginamit nila plywood at saka kahoy na good lumber mga katrabaho. Ito yun yung mga pinagbaklasan natin sa loob mga katrabaho. Tapos ito yung mga design nila dati mga katrabaho. Ngayon ay nagpalit tayo ng gypsum board at saka PVC ceiling mga katrabaho yung gagamitin natin, no? Yung plastic, no? Ito na yon mga katrabaho, yung mga materyales na binili natin. Ito yung sa sala nito. Ito yung pinauna natin, yung malaki, no, mga katrabaho. Tanggalan mo para balik mo ka rin. Ayan, nag-aaway sila sa tansi. Na hindi nito to. Yan, nakapaglagay na sila ng pang ano ng cove light natin dito sa pinakagilid, no, mga katrabaho. Ayan, napakalaki daw ng ano ng ating ceiling. Ayan, bali nagtaas tayo ng konti dito sa ceiling dahil ano sila, magre-repaint na naman tayo ng pintura dito mga katrabaho. Ayan. Ayan, yung paano natin, metal paring, ayan, 0.5. Tapos yung mga caring, 0.5 din mga katrabaho. Tapos yung ano ba to? Saktong ano to, 12. Ayan, 12 inches daw ang sukat dito mga katrabaho, yung mga pagitan ng ating metampaling, no? Ayan, ayan. Lahat to, bali papalit tayo lahat ng kisame rito, buong ano na to, itong buong kabahayan na to mga katrabaho. Tatlong kwarto, isang dining at saka yung isang CR mga katrabaho. Ayan. Ayan, ito pa lang yung kanilang ginagawa ngayon. Dito tayo, no, sa sala.
Ito yan. Oh. Ito na naman sana. Oh. Ano may repolyo? Ano ang tasaw? Ano? Ganun yung sa lang tayo dyan eh. Gawa mo nga muna yan.
Ito yung ano dito sa dining, papalitan din natin yung ano rito, ceiling mga katrabaho. Ayan. Oh. Itong isang kwarto na yan. Oh. Tapos dito, ayan yung kwarto rin dito isa. Ayan. Mga katrabaho.
Yung lock yan, yung padlock. Yung kinay ko na yun. Muto kong tayo.
So, dito.
Support.
Yan. Isang kwarto rin dito mga katrabaho.
Kaya ako.
Ito. No.
Napay mo lang. Ano na? Layo.
Tapos dito. Bali, dalawang kwarto yung ating ano yun dito naman.
Yan.
Yan na yung ginagawa nila.
Ang manok man.
Ay, naglalagay na tayo, ay, nagkakabit na sila ng pinaka-siding ng ano sa may cove light mga katrabaho.
Ito kanya yung ka. Ay, ano? Na, kaya kain.
Rivets. Tamaan yung rivets, sir. Top shooter yan eh.
Siya. Ano nirayan tayo? Ano nirayan?
Wala, makakaya pa itong naging babaw, ayo.
Siya.
Plano mitulwanan ken, meron. Pero yung plywood, dalang pigment yan eh. Yan. Oras natin ay 4:30 ng hapon, mga katrabaho. Ayan, alas 4:32. Oras po natin, mga katrabaho. Ayan si Mr. Bulakte. Basta na. Ayun yung dito sa kabila, ito, to, ano na to. Bukas niya yung sa ano naman. Pahaba, mga katrabaho. Bali, nagtaas tayo ng kaunti dito sa ano, sa ceiling natin, mga katrabaho. Kaya lumitaw yung ano ng wall natin. Ayan. <clears throat> Katrabaho, napaka ano, bili rito, oh, yung shawarma niya. 50 pesos kada isang order ng shawarma. Tapos yung ano dito, oh, ayan, mabili din yung kwek-kwek nila rito. Kanina marami yung bumibili rito. Kanina hindi magkadayaw yung umayaw yung mga nanunusok dito kanina sa mga tinitinda nila. Ayan, oh. Ayan si Sipit, oh. Napakalakas ng tindahan na to, mga katrabaho. Yung ano. Ito yung gustong-gusto kong negosyo, ganito na lang para hindi ka na mag-isip, ano, titinda lang. Hindi nakakapagod, mga katrabaho. Or nakakapagod, masarap mapagod dahil pagdating ng gabi ay magbibilang ka na lang ng mga ano, pera. Yan, araw-araw to, napakalakas ng tindahan nila dito. Yung mga paninda nila, Shanghai, 10 piso, yun. Oron! Ah, muksi ka pa mo, alam na, singkang barako. <laughs>